'Di ba? Bawat live natin is considered as memories. So, ayaw nating mawala or i-delete yun ni Facebook. Kaya, para po hindi madelete ni Facebook ang inyong live, ito na po mga kagala ang tips and technique po ni Madam Gala number 3. Ayan, usong-uso ngayon ang pagla-live mga kagala. Kaya sa mga kagaya ko ng mga content creator, mahilig mag-live, nahihilig mag-live at gusto na ring mag-live para hindi madelete ni Facebook ang inyong live at ma-save mo ito ng pangmatagalan. So, sundan nyo po ang video kong ito at tapusin nyong panoorin dahil malaking tulong po ito sa inyo.
So, ayan mga kagala, ganito yon. Siyempre, pupunta tayo sa live video. Ayan, live. Oh, kita nyo, wala pang filter. <laughs> Siyempre, ito muna, i-flash on natin siya para maliwanag. Ayan. So, kailangan para looking nice tayo, maganda tayo sa ating mga bisita, sa ating mga viewers. So, maglalagay tayo ng effects. So, mag-filter tayo. Yun. Ang sikreto ni Madam Gala. Yun, kailangan natin maglagay ng effects or mag-filter tayo para beautiful tayo kapag humarap tayo sa ating mga audience, sa ating mga bisita. So, dito, pindutin natin ang effects.
So, pili lang po kayo dyan kung ano po yung gusto nyong i-filter, yung likes nyo, yung sa tingin nyo ay la-enhance yung kagandahan nyo. <laughs>
Sa akin, mga kagala, minsan ito yung ginagamit ko. Halimbawa, ayan, talagang, yan, Beauty Plus. Oh, di ba? Gandang-ganda din. <laughs> Di ba? Oh, di ba? <laughs> Nag-blooming si Madam Gala. So, meron pa dito, kagala. Ito pa. Yung dalawa yung favorite ko na ginagamit ko. Ayan pa. Oh, ayan, di ba? Ganda rin. So, ito pa yung isa sa ginagamit na filter ni Madam Gala. So, mayroon pa dito. Marami dito mga kagala na pwede nyong gamitin. Depende na lang kung ano yung gusto nyo. Okay? So, ayan. So, yan, yung gagamitin natin ngayon. Yung Beauty Plus. <laughs> Yun talaga, love na love ko yun. Kasi, lakas maka-pretty, lakas maka-maganda, di ba?
So, ayan. Yun. Bago ako nagsisimula sa pagla-live, kailangan muna maganda yung aura natin sa ating mga audience, sa ating mga bisita. So, naglalagay ako ng filter, mga kagala. Tandaan nyo ha, dapat ano tayo, kaaya-aya sa paningin ng ating <laughs> mga bisita, mga maganda tayo. So, yan sa effects, dyan po kayo pumunta, pipili kayo doon kung ano yung filter na gusto nyo. At pagkatapos niyan, ayan, pretty na tayo, di ba? Ganda na tayo. So, ito naman mga kagala ang susunod natin. Dito sa tap to add description. Ayan. Dito sa tap to add description, maglalagay kayo kung ano yung title o gusto nyo nyong ilagay na description sa inyong live. O halimbawa, ganito, maglalagay ako. Ang ilalagay ko is ganito. Lambing. Oh. Lambing, lambing at yakap, yakap ba? Hanap mo? Hanap mo? Pasok, pasok ka sa bahay ko. Ayan, naglalagay ako ng hashtag pamaya. Ganito, madam. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo lang ilagay sa description nyo. So, ganyan. Naglalagay ako ng ganyan. So, ayan. Tapos na yung description. Ayan. Ano na tayo? Maganda na. <laughs> Maganda yung aura na. Ang sunod naman yung ano ko, tips number 1, saka yung tips number 2, yon. I-ano nyo din yon. Kailangan naka-on yon. Kailangan naka-set yon, okay? Plus, ito nga ang tips number 3 natin. Mga technique natin, number 1, number 2, number 3. Kailangan na i-apply nyo to mga kagala sa inyong pagla-live, okay? So, ayan. Pwede na tayong mag-live. So, pipindutin na natin yung Go Live. O, ready, ready na tayong makipagchika sa ating mga bisita. So, after nyan mga kagala, meron pa po. <laughs> So, ayan. So, after na po natin na mag-live, syempre, kailangan natin i-end yung live natin, di ba? So, gusto nating i-save ng pangmatagalan. Save na pangmatagalan ang ating live at hindi ito i-delete ni Facebook. So, ito yung gagawin natin, mga kagala. Sundan nyo ang video kong ito. <laughs> So, ito na.
Yung nasa taas na yan kagala, yung post story, dapat po naka-on yan. Kailangan po yung live nyo ay direct pong naka-my day or stories nyo po, okay? Para po kung sino man yung mag-seen or view ng inyong live sa inyong stories ay dagdag din po yan sa inyong views. Ayan, technique din po yan mga kagala, ha?
So, nag-end ka na ng iyong live, ito yung lalabas. Huwag ka pong magmadali, huwag mong pipindutin yung post for 30 days. So, punta ka muna doon sa pangalawa, sa ibaba ng privacy settings, yung deletion settings. Ayan, ito yung lalabas kagala. Mayroong option dyan. Mayroong keep for 30 days, mayroong keep for 6 months, at mayroong never delete. So, doon po tayo sa never delete. Forever po. Hindi po i-delete po ni Facebook. At pangmatagalan po talaga na imatatago natin. Tayo na lang po yung magde-decide na magde-delete. Pero po si Facebook, hindi niya po yan na i-delete. Dahil po yung option niyo po na pinili ay never delete. Save and save na ang ating live memories. So, ayan mga kagala, sana nakatulong sa inyo.